Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang bagong development na siguradong makakaapekto sa modernization at capability building ng ating Philippine Army. Ito ay tungkol sa pag-acquire nila ng locally produced troop carriers na gawa mula sa Isuzu N-Series trucks na kinonvert para maging military ready. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Kung matatandaan, nitong buwan ng Marso ay lumabas ang balita na ang Isuzu Philippines ay mayroong N-Series truck na kinonvert bilang military troop carrier sa pamamagitan ng collaboration ng F. Cura Industries at FMC Trucks. Ang prototype na ito ay iniharap at naging usap-usapan sa defense community dahil posibleng maging basehan ng malaking acquisition project ng Philippine Army. Ayon sa mga early reports, may mga lumabas na balita na posibleng umabot sa 117 units ang bibilhin ng Philippine Army. Subalit, ngayong araw ay lumabas na ang opisyal na Notice of Award sa website ng Philippine Army. Ang dokumentong ito ay nagkukumpirma ng acquisition ng 12 troop carriers na may kasamang UHF, FM 40 hanggang 100 base radios, na nagkakahalaga ng 49.5 million pesos. Ang kontrata ay na-award sa F. Cura Industries. Ngayon, bakit importante ang balitang ito? At ano ang kahulugan nito para sa future direction ng Philippine Army at ng kabuuang AFP modernization? Tara, himayin natin. Unang punto, ito ay isang halimbawa ng tinatawag na test buy. Kahit na malayo ito sa rumored 117 units, may malaking posibilidad na itong unang batch ng 12 units ay magiging test case para makita kung gaano kaepektibo at karapat-dapat ang locally converted troop carrier para sa operational use. Kung magiging positive ang resulta, maaaring magbukas ito ng mas malalaking orders sa hinaharap. Pangalawa, ang pagpili ng Philippine Army na kumuha ng local manufacturer tulad ng F. Cura Industries ay nagpapakita ng seryosong intensyon ng AFP na itulak ang Self-Reliant Defense Posture o SRDP program. Matagal na nating naririnig ang push para sa lokal na industriya ng depensa na makipagtulungan sa military upang makagawa ng kagamitan na hindi lamang abot kaya, kundi madaling i-maintain at i-sustain dahil dito mismo sa bansa ginagawa. Pangatlo, kung totoo na ang variant na kanilang binibili ay ang tinatawag na Isuzu NPS75 Troop Carrier, ito ay malaking bagay.
Ang truck na ito ay base sa isang commercial platform na kilala sa tibay, availability ng spare parts, at pagiging cost-effective. Para sa Army, malaking advantage ang ganitong klase ng sasakyan dahil madaling i-service sa field, hindi gaano ka-complicated ang maintenance, at may local supply chain support. Ngayon, tingnan natin ang specifics ng kontrata. Ang halagang ₱49.5 million para sa 12 units kasama na ang communication equipment ay lumalabas na nasa paligid ng ₱4.1 million per unit. Kung ikukumpara sa imported platforms na kadalasang nagkakahalaga ng doble o triple, malinaw na mas practical ang ganitong solusyon. Bukod pa dito, hindi lang troop transport capability ang nadadagdag kundi pati na rin ang interoperability sa pamamagitan ng built-in UHF, FM radios. Sa operational standpoint, napakahalaga ng troop carriers sa anumang Army unit. Ito ang nagbibigay ng mobility para mabilis na mailipat ang mga sundalo mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Sa kasalukuyang security environment ng Pilipinas, kung saan kailangan ng mabilisang deployment lalo na sa mga disaster response at counterinsurgency operations, malaking tulong ang pagkakaroon ng reliable at locally available troop carriers. Kung babalikan natin ang history ng AFP modernization, maraming pagkakataon na heavily dependent tayo sa second-hand donations mula sa ibang bansa. Bagamat malaking tulong yon, kadalasan ay nagiging problema ang maintenance, part supply, at adaptation sa local conditions. Sa pagkakataong ito, isang local na produkto ang pinapaboran, at ito ay magandang indikasyon ng shift patungo sa mas sustainable na modelo ng force modernization. Bukod sa operational use, dapat ding tingnan ang economic implications. Sa pagpili ng Philippine Army sa F. Cura Industries bilang supplier, direktang nakikinabang ang local economy. May trabaho para sa mga Pilipino, may local expertise na na-develop, at may industriya ng defense manufacturing na unti-unting lumalakas. Kung magiging matagumpay ang proyektong ito, posible itong maging stepping stone para sa mas malalaking proyekto sa hinaharap tulad ng armored vehicles, specialized trucks, at iba pang support systems. Ngunit syempre, may mga challenges din. Una, dahil ito ay test buy pa lamang, hindi pa natin alam kung paano magpe-perform ang mga troop carriers na ito sa actual field operations. Ang durability, survivability, at adaptability sa iba't ibang terrain at sitwasyon ay kailangang subukan at patunayan. Pangalawa, kailangan din ng long-term plan para matiyak ang consistency ng supply at after-sales support.
Ang local industry ay dapat magbigay ng garantiya na may sapat na spare parts, service facilities, at technical know-how upang suportahan ang mga vehicles sa buong service life nila. Kung magiging matagumpay ito, hindi malayong makita natin ang AFP na mas lalong nagiging independent sa kanilang supply chain at mas kaunti na ang reliance sa foreign suppliers. Ang tanong ngayon ay, handa na ba ang AFP at ang ating defense industry para mag-scale up? Isang bagay ang malinaw, ang 12 units na ito, bagamat maliit na numero, ay isang simbolo ng pagbabago. Ang 49.5 million pesos na ginastos ng Army ay isang investment hindi lang sa capability kundi pati na rin sa industriya ng depensa dito sa bansa. Sa mas malaking picture, ang hakbang na ito ay maaaring magsilbing blueprint para sa iba pang sangay ng Armed Forces of the Philippines. Kung kaya ng Army na magtiwala sa local industry para sa kanilang basic troop carriers, bakit hindi rin subukan ng Navy para sa small patrol craft, o ng Air Force para sa ground support vehicles? Ngayon, balikan natin ang rumored 117 units. Hindi pa ito kumpirmado, ngunit kung magiging maayos ang resulta ng initial batch ng 12 units, posibleng maituloy at mapalawak ang acquisition. At kung mangyayari yun, hindi lamang Philippine Army ang makikinabang, kundi pati na rin ang iba pang sangay ng AFP na nangangailangan ng troop transport solutions. Mahalaga ring tandaan na ang troop carrier ay hindi lamang para sa combat operations. Malaki rin ang papel nito sa disaster response, humanitarian assistance, at peacekeeping operations. Sa isang bansang tulad ng Pilipinas na madalas tamaan ng kalamidad, ang pagkakaroon ng reliable at mabilis na transport system ay critical sa pagsagip ng buhay at paghahatid ng tulong sa mga apektadong lugar. Kung susuriin, malinaw na ang proyektong ito ay hindi lamang simpleng pagbili ng trucks. Isa itong strategic move na may ripple effect sa defense modernization, economic development, at national resilience. Sa huli, ang tanong, sapat ba ang 12 units? Siyempre hindi, kung ang pagbabasehan ay ang laki ng operational requirements ng Philippine Army. Pero kung ito ay unang hakbang patungo sa mas malaking acquisition at local production, masasabi nating ito ay napakahalagang milestone. Mga kababayan, ang desisyon ng Philippine Army na kumuha ng locally converted Isuzu NPS75 troop carriers mula sa F. Cura Industries ay isang konkretong hakbang patungo sa mas independent at self-reliant na military capability. Ang proyektong ito ay magbibigay ng pagkakataon para sa ating mga sundalo na magkaroon ng modern at maasahang troop carriers, habang sabay na pinapalakas ang ating lokal na industriya ng depensa. Ito ay hindi lamang tungkol sa trucks, kundi tungkol sa visyon ng isang bansa na kayang tumayo sa sariling paa pagdating sa depensa at seguridad.
Kung magiging matagumpay ito, masusundan pa ito ng mas malalaking proyekto na tunay na magbibigay ng pagbabago sa ating AFP at sa buong bansa. At dito natin tatapusin ang ating malalimang pagtalakay tungkol sa bagong troop carrier acquisition ng Philippine Army. Sa tingin ninyo ba, magiging matagumpay ang proyektong ito at magbubukas ng mas malalaking oportunidad para sa local defense industry? O magiging isa lamang itong maliit na hakbang na hindi maitutuloy sa mas malaking scale? E-comment nyo ang inyong opinion sa ibaba dahil mahalaga ang inyong pananaw sa diskusyong ito.